Hello po mga katupi. Bali, andito tayo sa Sitio Gata. Ang hirap ng daan mga katupi. Oh. Hindi ko na na-videoan yung kabila. Ito, oh. Dadaanan mo. Hirap na. Ayop. Oh, labas lahat yung pawis ko mga katupi. <laughs> Oo, makikita nyo lang. Palalim pa doon. Tapos may tulay pa daw na malalim. Nako, hindi kaya talaga yung marami. Sanayin lang talaga sila. Ay, nako. Dito na tayo mga katupi. Bali, shortcut tayo. Punta tayo ng ano. Punta tayo ng Kasili.
Nice.
Daan tayong Tagaytay. Kasi malapit-lapit na rin to eh. Hirap, mga katupi. Opo, napasubo ako doon. Napasubo si Kuya Tupinyo.
Huwag kayo iiyak.
Labas lahat yung pawis ko. <laughs> Napakaluwag ng kalsada.
Sana all.
Hello mga katupi. Ayan, dito na tayo. Dito na tayo sa palengke ng Tagaytay. Tayo kakaliwa na. Kasi pag kumanan tayo, diretsong ano yan, Olivares. Olivares, Tagaytay. Dito tayo sa Kasili. Dadaan. Dito tayo mga katupi. Namiss ko rin tong Tagaytay na to. Eh. Dito kaya ako matulog. <laughs> Sarap dito, walang kapawis-pawis, oh.
Sana all.
Dire-diretso lang yung takbo. Sayang, umaga-aga pa sana eh. Tatambay sana tayo mga katupi.
Kita na yung ano, yung People's Park.
Pwede na!
Lapit na tayo mga katupe. Bali, daan natin ay Barangay Dapdap. Yan, dito tayo. Yung Dapdap dito sa kaliwa. Pero dito tayo sa tabi. Yan, diretso tayo. Dapdap yung kabila eh. Yan, dito na tayo mga katupe. Ang palusong na Dapdap. Ang lupit nung kanina. Oh. Saka isa pa, yung sa may pinuntahan ko kanina, yung diniliveran ko. Ang lalim nun.
Eh di wow.
Hanggang hindi kinaya ng preno ko. Ay mabigat yung motor ko. Kaya tatlo-tatlo yung nagkatras sa motor ko eh.
Okay.
Grabe, tatlo-tatlo nagkatras yung sa ano, sa motor ko. Grabe. Buti kayang-kaya ng ano, ni customer. Saka isa pa, ang mga dumadaan doon, puro Rusi. Pati yung customer, Rusi din yung motor niya. Rusi lang talagang sakalam, mga katupe.
Ang galing! Ang galing!
Grabe. Woohoo! Sarap.
Ayun oh, gaganda, ang daming ilaw oh.
Wow.
Ayun oh. Yung kinainan namin dito oh.
Sana all.
Oh, piya. Ayun tayo. Puro palusong. Palusong, palusong, palusong. Song, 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 song. Uy. Ito naman yung dap-dap is. Yeah. Oh, come on. Yeah. Mamaya, umistop ka muna. Nakita mo ng padiretso to eh. Lusong. Yan. Dito tayo. Palusong na po, mga katabi. Uy. Ito yung mga... Dito na tayo. Sa totoo, ang ganda oh. Ang ganda mga katabi oh. Ay, pumangit yung ilaw. Tingin kasi ang galing ng ko eh. Preno-preno ko mga katabi. Pero di na ako nagsisilinyador. Takbo 35. Pag tinanggal ko yung preno ko, ang bilis na ito. Malabo pa na ko. Oh. Oh, hey. Ay, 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 ay. Ay, ay. Tigil. Okay. Oh.
Oh, mga katabi, hanggang dito na lang tayo. Abangan na lang natin yung susunod na video natin. Ayan, oh, ayan, dito kami, yan, dito kami nagkape. Oh. Ayan, Levi, may ilaw na yan. Bloom Vela.
Wow.
Sana all.
Ano na tayo. Hanggang dito na lang mga katabi. Maraming salamat sa panonood. Ingat po lagi, ride safe.